Magandang hapon mga ka-idol. Nakapaghatid tayo dito sa Baybay Lopez, Binmaley. Ang binabagtas natin ngayon ay patungong Lipsong S. Sagrado, Lingayen. Ka-idol, kung bago ka pa lang sa aking video, huwag mong kalimutan mag-like, mag-share, at mag-follow, at mag-comment na rin kung nagustuhan mo ang aking video, ka-idol. Andito na tayo sa Rough Road Sagrado. Kakanan tayo dito sa extension ng Sagrado Street, patungo tayo ng Airport Road. Ka-idol, kakaliwa na tayo dito sa Airport Road. Ang oras ngayon ay alas 4:31 ng hapon, mga ka-idol. Yan yung bandang kanan, yan ang paliparan ng mga eroplano, mga ka-idol. Patungo tayo ng Capitol Compound at maghahagilap ng ibang pasahero, mga ka-idol. Ayan, medyo nakakasilaw ang sinag ng araw.
Andito na tayo sa Capitol Compound. Hagilap tayo ng pasahero kung mayroon. Tambay muna tayo dito sa harap ng RTC. Sige na, bye-bye.